What's up, mga ka-Eagles? For today's video ay nandito tayo ngayon sa Mall of Asia dahil ngayong araw na ito ay nag-aayang gumala ang tita ng aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati at saka gusto niya rin akong makita. Nandito kami ngayon para ipaalam sa kanila na seryoso tayo sa aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati Sesh. At dahil wala pa ang kanyang tita, naisipan ng ang aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati na pumunta muna kami sa HM dahil meron daw siyang gustong bilhin. Dito nga ay bumungad agad sa akin ang magandang hoodie kaya malayo pa lang nararamdaman ko na naman ang goodbye money hello hoodie, haha. Dito nga nakita ko aking sarili, sobrang pogi ko pala sa personal kapag walang katabi, haha. At siyempre kasama ko ang aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati, magpa-cute-cute na kahit di naman talaga cute, haha. Sa puntong ito ay naghahanap ang aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati ng kulay red na t-shirt dahil susuotin daw nila sa sayaw tuwing practice. Kaya habang naghahanap siya ito ako tiningnan ulit ang sarili sa salamin, haha.
You give me fever, you give me chills. Started a stranger, look what we built.
Sa paghahanap namin ng kulay red na t-shirt ay wala kaming nakita at ito bigla akong nagutom kaya sabi ko sa aking BB My Love So Sweet in the Heaven in the Sky My Life My Future My Wife My Kurikong My Kilati na kumain muna tayo dahil ako'y gutom na gutom na. Nandito tayo ngayon sa Max's, mga ka-Eagles.
Just imagine all the little things we could do. Just imagine if I put my trust in you. Oh, my universe, my everything.
Nasa table na nga ang menu kaya mamili muna tayo ng gusto natin kakainin, mga ka-Eagles.
Everything I wanted. When you see me running, run up to me.
Ang ganda naman talaga ng kasama ko, Sesh.
6 whole months since I saw your face that night. It took 5 seconds to fall in love and two more to make you mine. Now it's 4 in the morning, sunset and 7 minutes with you and it's heaven. Ain't an hour that rolls by. I love you 24/7, 365. Give you my name if you wanted to. Key to my heart if you wanted to. And I hope and pray that you stay right here till we're old and gray in our last few years. I'm on a knee, I just need a yes. A couple kids and a picket fence. Share the memories like an open book. Every page I read, it still got me And I'm fine spending my whole life on everything you like. Is it obvious that all of this is right? 'Cause it's been 3 years and 6 whole months since I saw your face that night. It took 5 seconds to fall in love and two more to make you mine. Now it's 4 in the morning, sunset in 7 minutes with you and
Wala lang, nag-e-enjoy lang akong kunan ng video ang GF ko.
rolls by.
Ang ganda kasi, sesh. Dito ay natagalan kami kung ano ang orderin dahil hindi kami makapag-decide kung ano ang kakainin namin, kaya ang sabi ko kare-kare sa akin kasi gusto ko ng rice, tapos ang sa kanya naman ay halo-halo lang daw, ayaw daw niya muna mag-rice kaya kakain tayong mag-isa, mga ka-goals. Habang inaantay namin ang aming pagkain. Flex ko muna tong nasa table, pampagana at pampagising sa araw mo lalo na't katabi mo GF mo, kaya dito ka na, 99 na pesos lang, mga ka-goals.
Right, 'cause it's been 3 years and 6 whole months since I saw your face that night. It took 5 seconds to fall in love and two more to make you mine. Now it's 4 in the morning, sunset in 7 minutes with you and it's heaven. Ain't an hour
Sa wakas, sa kunting oras sa pag-aantay natin dumating na rin ang ating pagkain. Samahan nyo kaming kumain, mga ka-goals. Dahil mamaya ay siguradong mapapagod tayo sa kakasunod sa kasama natin, haha.
A few minutes later.
So ayun na nga, tapos na tayong kumain, mga ka-goals. Kaya kailangan na nating lumabas, haha. Salamat sa'yo, Maxes, nabusog ako, ses.
Ain't an hour that rolls by. I love you
At dahil tapos na raw kaming kumain, ituloy na raw namin ang paghahanap ng red t-shirt dahil kailangan daw talaga niya yon sa practice. Kaya bilang boyfriend na masunurin kaya susunod tayo saan niya gustong pumunta, haha. At ito na nga, sa wakas, nahanap na niya ang gusto niyang t-shirt na kulay pula at sinukat niya ito at nagustuhan talaga niya. Nasa labas na nga kami ng pen shop at tinanong ko siya masaya ba siya at ang sabi niya sobra dahil nabili na niya ang gusto niyang t-shirt na kulay pula dahil noong nakaraang linggo pa talaga niya gustong bumili ng red t-shirt.
24/7, 365.
At ito na nga, ito na yung sinasabi ko kanina. Ramdam ko na pangangalay ng aking paa dahil bago kami napunta sa pen shop ay marami pa kaming pinagdaanan na store bago kami napunta sa pen shop. Kaya ito ako ngayon, haha. Sabi ko sa GF ko na upo muna tayo saglit dahil di ko na makarry ang aking paa, haha.
Long time. I never found nobody like you. I saw you order up a Mai Tai, and suddenly I wanted one too. I got your name, got your number, turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person.
My heartbeat, my slow dance, my Sunday morning coffee, my no best friend.
Sa puntong ito ay videographer muna tayo, haha.
Living couldn't get any better. Started giving up on the world forever. Till you gave up heaven so we could be together. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel.
Sesh! Dito mga ka-Eagles ay nadaanan namin tong maliit na store at sa pagtingin-tingin ko meron akong nakitang magandang mensahe para sa taong nanunood ng video na ito. Tiwala lang. Tiwala ka lang talaga mga ka-Eagles kahit gaano kahirap ang pagsubok mo ngayon, tuloy mo lang yan. Dahil sa likod ng pagsubok na yan, tagumpay ang nag-aantay sa'yo. 100% yan mga ka-Eagles. Tiwala ka lang. Make it happen. Gawin lang natin lahat para makuha natin ang gusto natin, sesh. Laban lang mga ka-Eagles. Dito nga ay sinubukan naming maglaro ng claw machine at ito ang nangyari.
Pareho.
Sa puntong ito ay tawa ako ng tawa dahil natatawa ako sa pinagagawa ng GF ko, haha. Nagtataka siya bakit ayaw daw gumana eh naghulog naman daw siya ng coins. Kaya ang sabi ko, subukan mo ulit, haha. Sinubukan niyang bumili ng tokens at ito ang nangyari. Tawang-tawa siya sa kanyang ginagawa na akala ko naman alam niya paano laruin ang claw machine, haha. Masyadong maarte ang claw machine sa pera, ayaw tumanggap ng tepe-tepe, haha. At dahil gusto niyang maglaro, sinubukan niya ulit at ito ang sumunod na nangyari.
I'm afraid that living couldn't get any better. Started giving up on
Mission complete, haha. Sobrang saya niya dahil makapaglaro na daw siya, sesh. Sa puntong ito ay namili na kami ng pwesto at ito ang sumunod na nangyari.
Angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby, angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby.
Failed.
Just hold me close.
Unang subok, bigo agad. Kaya lumipat siya ng ibang pwesto.
Keep me afloat. With you I feel stronger. Oh, just imagine all the little things we could do. Just imagine I'm not just any you.
Failed.
Oh, 'Cause you are my universe, my everything, my sunset. You still give me butterflies, my lullaby. You are everything I wanted. When you see me running, run after me.
Dito ay naubos na ang kanyang token at ang sabi niya ay gustong gusto pa daw niya maglaro.
Just imagine
Kaya ang sabi ko, wag na dahil masasayang lang pera mo dyan, ibili mo na lang ng pagkain, busog ka pa. Sa puntong ito ay pupunta kami ng Sky Garden dahil gusto daw niya makita kung talagang maganda ba talaga doon.
And my head down, looked up, and you fell in my life. I was looking all the signs, but look at all the stars align.
At ito na nga, papasok na kami sa Sky Garden. First time kong nakapunta at nakita ito. Sa entrance pa lang ay bubungad agad sa'yo ang magandang liwanag sa harapan mo. Fresh ko ang hangin na may kasamang lamig sa paligid, basta masarap tumambay dito paggabi lalo na't kasama mo bibi mo sesh.
You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. I fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret, and baby, I'll keep it. And maybe we can play house for the weekend. You came at the blue on a rainy night. No lie, I tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever, 'cause I'm afraid that living couldn't get any better. Started giving up on the world forever, till you gave up heaven so we could be together. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. Oh, the sick and twisted nights that I've been waiting for you. They were worth it all along, yeah.
Dito ay lumabas na kami dahil bibili daw ng pagkain bibi ko dahil siya ay gutom na naman, haha. #Diet pa more, haha.
Couldn't get any better. Started giving up on the world
Forever. Say you gave up heaven so we could be together.
At ito na nga, bumili na nga siya dito ng fries. Dahil later ay kakain kami ng rice.
Correction, fries Coke.
Angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby, angel, angel, baby.
At ito na nga, papunta kami ngayon sa KFC. Dahil gusto niya ng crispy at spicy. Sa puntong ito sinabi ko sa kanya na magkakapakpak na tayo kakain ng manok. Pero ang sabi niya okay lang yan basta wag ka lang lumipad sa iba, sa akin lang sesh haha. Fast forward tayo mga ka-Eagles dahil masyado nang mahaba video natin, basta sa puntong yan ay nagnamili na kami kakainin and main. Sesh! Dito nga ay nakaupo na kami, inaantay na lang namin na tatawagan kami kaya habang wala pa pagkain namin ay kumuha muna ako ng kutsara namin.
Yeah. Just hold me close.
Sa mga mahilig ng gravy dyan, sa KFC na kayo kumain dahil magsasawa kayo ng gravy dito haha.
With you I feel
Dito ay tinawag na kami para kunin ang order namin. Kainan na to mga ka-Eagles. Hanggang dito na lang din yung video natin mga ka-Eagles dahil lobat na ako, pasensya na kayo, mabilis talaga malobat phone ko, bibili pa lang tayo ng bago ka-Eagles. Kakain muna kami ka-Eagles, mag-e-enjoy muna kami ng GF ko sa pagkain at pagkatapos dito ay uuwi na kami sesh. Ingat kayo palagi mga ka-Eagles. God bless.
Run after me, don't let me go. Just imagine all the little things we could do. Just imagine if I put my trust in you. Oh, I, run after me. I was down bad in a place where the sun don't shine. And my head down, looked up, and you fell in my life. I was looking all the signs, but look at all the stars align. You give me fever, you give me chills. Started a stranger, now look what we built. Oh, I, 'cause you are my universe, my everything, my sunset. You still give me butterflies, my lullaby. You are everything I wanted. When you see me running, run after me, don't let me go.